Ano to, Alvino?
Ano yan? Budis!
Oh, ba't meron kang ganito?
Wala na.
Oh, ano to? Bakit may mga bipo dito?
Eh, si Papa.
Pamunas nyo. Huwag mo ko pinagloloko, Alvino.
Aray. Aray.
Ano ba inaano mo, Alvino? Meron kang iba, ha? Ba-
Ay, kaninang kanina pa. Anong oras na eh? Ngayon pa aalis. Anong oras na?
Alvin, may inaayos pa ako sa loob. Huwag kang ano, mag-aayos pa ako dito.
Hindi ka pa nag...
Ano oras ba daw alis natin doon?
Eh, ngayon, ano pa?
Let's go. Ngayon lang. Nasa yung lipstick ko dito, Alvino. Doon ako magsasombrero eh.
Galing ka na sa loob. Hindi ka pa nag-lipstick sa loob.
Galing sa loob. Kahapon, nag ano ka dito? Naglinis ka kahapon dito? Ha?
Oo.
Oo. Maniwala. Nasa yung pabango ko dito?
Oh, andiyan mga pabango. Wala nga sa akin. Andyan sa loob.
Akin na yung lipstick ko, Alvin. Magmamaskara ako. Bitang hari na tayo ah.
Ano ba maskara? Di ko alam yun.
Nandito lang yun eh. Ano ba itong mga boting to?
Oh. Tapon na nga yung mga buti na yan dyan.
Di ba nandito ka? At, at ano to, Alvino?
Hindi ko na natanggal yan kahapon.
Naka-plastic! Ano to? Ano to, Alvino?
Ano yan? Budis!
Oh, ba't meron kang ganito? Saan ka galing kahapon?
Umalis lang ako saglit. Bumalik rin ako.
Ano, umalis saglit? Ang tagal mo na wala, Alvino. Ano to? Ba't meron kang ganito? Saan galing to, Alvin?
Hindi, sa'yo yan. Binili ko yan sa'yo.
Anong binili mo sa akin? Nireregla ko?
Akala ko meron ka eh.
Ano meron? Tigilan, tigilan mo ako, Alvino!
Akala ko meron ka kaya ako nagbumili niyan.
Ano meron? Sira ulo ka ba? Katatapos ko lang, Alvino! Wala na akong ano.
Katatapos mo lang.
Ah, Alvino, eto, may sinasama ka dito ng babae, no?
Hindi, dalawang, bi- dalawang beses ka eh.
Anong dalawang beses may sinasama kang babae dito?
Dalawang beses ka may...
May sinasabi ka, meron kang sinasama ano dito, babae?
Bay, wala.
Anong wala? Eh bakit ano? Bakit may ganito ka?
Sa'yo nga yan eh.
Anong sa'yo? Ako, Alvin, wag mo ako pinagloloko, ha? Ako sinasabi ko sa'yo, Alvino, ha?
Binili ko nga yan, sa'yo yan eh.
Anong binili? Umamin-amin, umamin-amin ka, Alvino. Bakit kami ganito, Alvino? Tapos sasabihin mo sa akin,
Ah, binili nga!
Kanino?
Gusto mo ibigay ko pa sa'yo. Ano yan, bali dalawa.
Kanino nga? Kanino ang binili sa babae mo? Siguro meron kang ano para bilihan ka ng ganito.
Sa babae, di sana ibukas na yan.
Anong bawas na yan, Alvino?
Para sa'yo nga lang yan eh.
Anong para sa'yo, Alvino?
Meron ka nga eh.
Anong meron? Tigil-tigilan mo ako, Alvino. Anong meron? Alvino!
Ay, meron ka.
Wala akong ganito, Alvino. Katatapos ko lang last month.
Oh, tapos mo lang. Ay.
Oh, ako wag mo pinagloloko, Alvino. Bakit ka nga may ganito? Anong ang ano reason? Siguro, 'di ba galing ka umalis ka kahapon?
Oh.
Anong oras ka umuwi? Bakit may ganito? Teka lang, ha?
Ano ganito?
Maghahanap pa ako dito. Ako may inaano ka dito eh.
Wala na.
O, ano to? Bakit may mga bimpo dito?
Eh, si Papa, Papamunas tayo eh.
Pamunas nyo. Ano?
Pampunas siya sa kotse.
Alvin, umayos-ayos ka. Totoo!
Pampunas siya sa upuan.
Sira ulo ka ha, Alvino. Wag mo ko inaano, Alvino. Ha, sinasabi ko, wag mo ko pinaglolo ko. Ito ang salamin ko.
Binili ko nga yan, kala ko nga eh.
Tingnan mo, yung salamin ko kasama pa dun sa Memo Desk. Eh, galing ko nakaraan dito.
Kahapon nga lang binili yan.
Not into, Alvino. Bakit may ganito ka?
Hindi mo ito nga wala. Binili ko nga sa iyo yan.
Alvin, para kang tanga, Alvino. Alam mo nga, gusto ko nga magkaanak eh, tapos gusto mo pa magkaroon ng ganito?
Eh, ano eh, kala ko meron kayo, kaya bumili ako yun eh.
Ako, ako, wag mo ko pinagloloko, Alvino.
Aray, aray.
Ano ba inaano mo, Alvino? Meron kang iba ha? Bakit hindi ka nagagandahan sa akin? Eh, ang ganda-ganda ko nga, oh.
Ang ganda mo nga, lalo nga gaganda pag nagano kanyang mudis.
Ako, Alvino, pinag wag mo ako pinagloloko, Alvino. Wag mo ako pinagloloko, Alvino.
Wala, sa iyo nga yan eh, binili ko.
Ano ba? Asa? Nakakainis ka, Alvin!
Sa iyo nga yan, kala ko meron ka, kaya bumili ako niyan.
Sino, Alvin, pag nahuli ko, akin na yung cellphone mo.
Cellphone ko na sa bahay.
Oh, ano, hindi mo dadalhin? Bakit may tinatago ka?
Ay, uwi rin naman tayo, ibang dadala pa ako yung cellphone.
Ano, uwi rin tayo, Alvino. Doon tayo kita magdi-dinner. Tapos eto pa, ina, sino ba ang pinupuntahan mo, Alvino?
Eh, hindi na ako magdadala ng cellphone.
Ba't ka umaalis dito? Asa yung cellphone mo?
Nasa loob nga, sa bahay.
Nasa loob. Tingnan ko. Sira ulo ka? Gusto mo ikaw na lang umalis?
Ano?
Huwag na lang tayo umalis, Alvino. O tama na.
Hmm, sa mudis lang eh.
Huwag tayo umalis, huwag tayo umalis. Huwag tayo nang umalis.
Sa mudis lang eh.
Sira ulo ka, may inaano, may inaanohan ka na bumaba ka dyan! Bilisan mo, bumaba ka. Doon tayo sa loob, bilisan mo.
Sa mudis lang eh.
Bilisan mo!
Ayan. Bubunganga na naman ako nito. Ano?